Nag-skid nga pala ako dito ng iba't ibang uri. Pili na lang kayo mga Kadon David kung ano maganda. Dahil nga pala pinatigil na kami sa pagro-Roblox. Dito nga pala nung nanonood kami ng Jessica Soho. Ngayong araw nga pala ay nagro-Roblox ako sa Gedli. Tapos nga pala si Tampo din ay nagro-Roblox. Bigla nga pala meron dumating na parcel. Dito nga pala kinuha ko na ito. Dahil nga pala ito ang hinihintay kong parcel. Ito nga pala ay kwintas. Dito nga pala uso ito sa mga kabataan. Dito nga pala habang inayos ko ito ay nanonood si Tampo ng Jessica Soho. Nanakawan kami sa Celebrate Road.
<laughs> Ikaw?
Dito nga pala sobrang tutok ni Tampo manood. Dahil nga pala nangyari sa kanya ito. Dito nga pala mga Kadon David, nung nakaraan lang ito. Dito nga pala sobrang iyak din ni Tampo. Dito nga pala lahat ng sinabi ng Jessica Soho ay meron si Tampo. Dito nga pala nangyari talaga yan. Lalong-lalo na sa edad ni Tampo. Buti na lang ako mga Kadon David, hindi nasosobrahan. Dahil nga pala ang aking limitation ay alam ko. Siyempre nga pala hindi rin ako masyadong nagro-Roblox. Dahil nga pala minsan ay nagbabike ako. Dahil nga pala dito-dito lang ako nagbabike sa amin. Dahil nga pala tag-ulan. Tsaka nga pala mga Kadon David, ito nga pala ang pinakamalupit ko na Stardy. Dito nga pala baka gusto niyong pumalag. Mag-Stardy tayo sa Cubs. Paki-comment na lang sa baba kung lalaban ka. Dito nga pala sobrang gulat ni Papa Tampi. Dahil nga pala meron siyang anak na dancer. Ganito nga pala ang itsura ko nung na-scam din ako. Dito nga pala naalala ko pa yun nung bata pa ako. Dito nga pala lumabas na ako para magbike. Ito nga pala kadumi yung bike ko. Grabe, sobrang ganda. Dito nga pala lumabas na rin si Tampo. Dito nga pala nagdala na siya ng payong. Mag-stop daw muna si Tampo sa Roblox. Makikipaglaro daw muna si Tampo. So yan mga Kadon David, titigilan ko muna yung pagro-Roblox. Magbabike muna ako. Kasi gustong gusto ko na bumalik sa pagbabike. Kaya magsuot na tayo ng creatures. Ay mga Kadon David, na-miss ko talaga to. Tignan niyo mga Kadon David oh. Sobrang dumi ng creatures ko. Gawa ng nagbike kami kagahapon sa putikan. Dito nga pala lalabas na ako ng pintuan. Dahil nga pala baka namimiss niyo na ako magbike. Dito nga pala kung namimiss niyo na ako magbike, ay paki-comment ng oo. Dito nga pala pagpasensyahan niyo na yung bike ko dahil puro putik. Dahil nga pala nagbike ako nung nakaraan. Tapos nga pala wala pang tigil ang ulan. Kaya mga Kadon David, papakita ko nga pala kayo ng skid. Tsaka pumili nga pala kayo ng kung gusto niyo. Dito nga pala magsisimula na ako magbike. Bali nga pala mag-skid ako ng tatlong beses. Pumili na lang kayo mga Kadon David kung anong pinakamagandang skid ko. Dito nga pala ang pagpipilian nyo ay 1, 2, 3. Skid number 2.
Layo ah. Guys, <laughs> grabe, layo na mga katampi ah. Mula dito, tapos hanggang doon guys, ang layo eh no. Lupit! Skid!
Wow! Ito nga pala yung instruction ko mga Kadon David. Naka-clips pa yan.
Lupit guys oh. Kaso puro putik nga lang. Oh.
So yan mga Kadon David, ano masasabi niyo sa skid ko? Kaya naman pumili na lang kayo. So yan mga Kadon David, pili na lang kayo sa mga skid ko.
Bye.